Ladies and gentlemen, alam nyo ba na may mga bawal gawin kapag kayo ay nasa S or action? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga nakakasira sa S or yung labing-labing ninyo bilang magkarelasyon. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so eto ating aalamin ang mga bagay-bagay na nakakasira sa mood, sa gana ng bawat isa. So, at number one, ito yung poor hygiene or ito yung literal na kadugyutan. Okay? Alam mo, mahalaga ang kalinisan kapag ikaw ay sasalang sa ganyang gawain. Dapat panatilihing malinis ang buong katawan. Buo, okay? So, ibig sabihin, lahat yan from head to toe. Okay? Kasi alam mo, pag nasa ganyang S or action ka, lahat yan ay papasadahan ng partner mo. Sigurado yan. Lalo na kapag kayo ay mahusay, marunong sa mga gawain na ganyan. So, dapat panatilihin ang kalinisan in every inch of your own body. So, buong katawan yan na dapat laging malinis kapag sasalang ka na sa ganyan. Okay? So, yung kadugyutan na yan, tanggalin na yan. Huwag kang maging tamad sa katawan mo. Lalong-lalo na kapag may karelasyon ka na. Magbago ka na, okay? Kung single ka, sige, magpakasawa ka, magpakadugyot ka, magpakadumi ka, maging tamad ka. Pero kapag meron ka ng karelasyon, mahiya ka naman, okay? Hindi ka na nag-iisa. So, yan po ang number one. Number two, ito yung foreplay or ito yung laro sa S. Alam mo na ang tinutukoy ko, okay? So, ito na yung literal na romansa, okay? Yan po yung tawag sa ating lengguwahe. Talagang kapag ang Pinoy tayo ay sasalang sa ganyan, talagang pinag-iigihan natin na ibigay, itodo ang ating kaalaman para maging kasiya-siya, mapaligaya ang ating kapareha. Di po ba? Mapalalaki man yan or babae. Kung hindi ka marunong, matuto ka, okay? Napakahalaga ang kaalaman sa ganitong bagay. Kaya yung laro na ito, dapat Alam natin yan, okay? Bilang may karelasyon, responsibilidad mo na malaman, na matutunan, na magkaroon ng kaalaman sa bagay na ito. Para rin yan sa iyong relasyon, para mapaligaya mo yung partner mo, di ba? Alam mo, sa mga ganitong gawain, kaya tayo sumasabak sa ganitong action kasi ito yung pagpapakita natin, pag-i-express natin sa ating pagmamahal physically, okay? So ito na yung pagsasanib ng iyong pagmamahalan sa ganitong gawain. So dapat talagang mapapaligaya mo si partner sa ginagawa mo. Matuto ka, huwag kang maging inosente sa ganitong bagay. Okay? Number two. Number three, ito yung huwag kang tahimik. Nako, alam nyo, meron talagang mga ganito. Madalas ito yung mga baguhan or yung mga sobrang mahiyain or yung mga inosente or yung mga wala pang alam sa ganitong action. Kasi clueless sila or siguro nahihiya sila kaya sila ay tahimik. Okay? Pero dapat huwag pong ganon. Okay? Pagdating sa ganitong gawain, dapat nagiging open kayo sa bawat isa. Nag-uusap kayo. Sinasabi mo kung ano yung mga gusto mong gawin niya sa iyo. Sinasabi niya rin kung ano yung mga gusto niyang gawin mo sa kanya. So sa mga pag-uusap ninyo, nalalaman niyo ang mga ayaw at ang mga gusto ninyong gawin sa bawat isa. So, huwag kang manahimik. Ilabas mo yung mga tunay mong ninanais, nararamdaman sa bagay na yan. Alam mo, kapag uh, meron kayong pag-uusap na maayos, siguradong mas mag-i-enjoy kayo sa mga gagawin ninyo. Kasi alam na ninyo kung ano ang mga dapat ninyong gawin sa partner ninyo. So, yung mga katahimikan na yan, huwag pong ganyan. Baguhin na natin yan. Tayo ay pumasok sa ganitong gawain dahil gusto natin. Di ba? Wala naman sigurong napipilitan, kaya dapat i-enjoy mo yan. Namnamin mo yan. Ilabas mo yung totoong nararamdaman mo. Okay? Number three. Number four, ito yung N R or no reaction. So, similar ito doon sa nananahimik na walang kibo. Parehas, parang ganun din. Pero ito naman, literal naman na tahimik siya. Kumbaga, nasa kalagitnaan na kayo ng S or ng action, pero siya ay parang wala namang makitang reaksyon sa kanyang mukha. Ano yun? Parang wala siyang nararamdaman, di ba? Parang manhid. Wala siyang facial expressions, ika nga. Nako, ang hirap kapag ganyan ang partner mo. Paano mo mai-enjoy yung moment kapag nakikita mo ang iyong kasama na wala lang, na parang lutang, parang walang nararamdaman.
Diba? Huwag pong ganon, okay? Bago ka sumabak sa ganyan, ihanda mo yung sarili mo. Dapat alam mo na gusto mo rin yung gagawin mo. Kung napipilitan ka, kung may mga pag-aalinlangan ka, huwag ka munang sumalang dyan. Kaya mahalaga yung nag-uusap muna kayo ng partner mo, di ba? Sa umpisa pa lang, napapag-usapan nyo kung okay lang ba, di ba? Lalong-lalo na kapag isa sa inyo ay baguhan, okay? Para hindi kayo mapunta sa ganyang sitwasyon na awkward. Napaka-awkward ang pakiramdam kapag ang partner mo ay ganyan. So, dapat kapag ganyan ay handa ka na, okay ka na, okay? So, ayan po, ang number four. Number five, eto, huwag kang magmadali. Alam mo, ang action or S na yan, hinding-hindi yan minamadali. Unless na kayo ay nasa sitwasyon na talagang tumatakas kayo or nasa isang sitwasyon kayo na talagang kailangang madalian or ito yung tinatawag na quickie. Pero sa isang normal na sitwasyon, huwag na huwag kayong magmamadali kasi hindi nyo mai-enjoy yan. Ang pagmamadali, yan ay gawain ng mga baguhan, ng mga hindi marunong sa kanilang ginagawa. Kasi alam mo, kapag minamadali mo yan, siguradong ikaw lang ang nasisiyahan at yung partner mo ay siguradong maiiwan sa ere. Literal na mabibitin yan, okay? So dapat nagpapakiramdaman kayong dalawa. Alam mo yung rhythm ng katawan ng bawat isa. Nagsasabayan kayo, pinapakiramdaman mo siya at ganon din siya. Kung alam mo na malapit na, bilisan mo, humabol ka, or mag-antayan kayong dalawa para parehas kayong makakarating sa inyong destinasyon, sa iyong happiness, di ba? Napakahalaga yung happiness sa ganitong gawain kasi yun naman talaga ang ating gustong-gustong makamit, okay? Kaya ang pagmamadali, huwag na huwag ganon. Isa yan sa panira, sa momentum kapag masyado kang nagmamadali, okay? Dahan-dahan lang. Siguradong mas mag-e-enjoy kayo kapag talagang dinahan-dahan nyo, ninanamnam nyo bawat moment hanggang sa kayo ay sasabog, di po ba? Oh. So ayan po ang number five. Number six, huwag makasarili. So ito ay similar doon sa number five, okay? Ito naman, dapat mong inaantay ang iyong partner para sabay kayo, okay? Hindi yung sarili mo lang ang iyong iniintindi. Huwag na huwag ganon, okay? Yan po ay isang bawal na gawain kapag sasabak ka sa isang action.
Kapag ikaw lang ang naligayahan, ibig sabihin wala kang alam. Totoo yan. Tamaan ang dapat tamaan. Pero kapag ikaw ay magaling sa ganyang larangan, dapat mas iniintindi mo yung partner mo bago yung sarili mo. Kasi yun naman talaga ang purpose mo, yung paligayahin ang iyong kapareha. At syempre, sarili mo din. Pero huwag mo siyang iiwan. Tapos ikaw lang yung nakarating doon sa sukdulan. Okay? Bawal na bawal yan. Huwag kang makasarili. Kung ganyan ka, huwag ka na lang makipag-action. Okay? Kasi wala kang alam. Ang bagay na yan ay dalawa kayo. So, dalawa kayong dapat na makakarating doon sa iyong kaligayahan. Hindi lang ikaw, dalawa kayo. Number six. So, ayan po ang ilan sa mga hindi mo dapat ginagawa kapag ikaw ay nakikipag-S. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.